Mabuhay! Kamusta? Ating tinalakay noong nakaraan ang pagtuklas sa mapa at heograpiya ng Pilipinas. Ngayon naman, ano kaya sa tingin ninyo ang ating matatalakay?
Ang pera ay isa sa pinakamahalagang bagay sa ating mundo. Ginagamit natin ito sa ating pagbili at pagbayad ng ating mga pangangailangan sa pang-araw-araw.
Ngunit, alam mo ba kung ano ang kwento ng ating mga salapi? Kung hindi, halina tuklasin ang pera ng Pilipinas, ang pera na mahalaga sa ating lahat. Bago pa man dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas, ang mga Pilipino at ang mga mangangalakal mula sa karatig na lugar tulad ng China, Java, Borneo at Thailand ay sinasagawa na ang pagpapalitan o ang tinatawag nating barter. Ngunit, ang kawalan ng kahinaan ng sistemang ito ay humantong sa pag-ampon ng isang partikular na pagdaloy ng palitan.
At ito ay tinatawag na mga susong dagat o cowrie shells. Ang mga susong dagat o cowrie shells na gawa sa ginto, jade, quartz at kahoy
ay naging pinakakaraniwan at katanggap-tanggap na anyo ng salapi sa loob ng maraming siglo. Dahil ang Pilipinas ay likas na mayaman sa ginto, ito ay ginamit noong unang panahon para sa palitan o tinatawag nating barterings, personal na palamuti at alahas, at ang unang lokal na anyo ng barya
ay tinatawag na pilonquitos. Ang mga ito ay may patag na base na may nakaukit na titik na Ma o M na katulad ng Javanese script noong 11 siglo. Pinaniniwalaan na ito ang pangalang kilala sa Pilipinas ng mga mangangalakal na Tsino noong panahon bago dumating ang mga Espanyol. Tinatawag ang panahon na ito na Pre-Hispanic period.
Sa pagpasok ng Spanish period, ang mga cobs o makukina na tinatawag na
Hilis kalamay sa lokal ay ang mga unang barya na dinala ng mga galyon mula sa Mexico. Karaniwang may krus sa isang gilid at ang sagisag ng hari ng Espanya naman sa kabilang panig.
Dahil sa kakulangan ng mga barya na may maliliit na halaga, ang barilya ay dinala sa Pilipinas alinsunod sa utos ng Kaharian ng Espanya.
Ang barilya ay isang magaspang na barya na gawa sa tanso o tansong may halagang humigit kumulang isang sentabo. At ito din ang unang barya na ginamit sa bansa.
At alam niyo ba na ang Pilipinong salitang barya na tumutukoy sa maliliit na pera ay nagmula sa salitang barilya?
Sa panahon din na ito naitayo ang unang bangko ng Pilipinas, ang El Banco Español Filipino de Isabel. At inilabas nito ang unang perang papel na nagpalipat-lipat sa bansa, na tinatawag na Pesos Fuertes.
At last, may bago na naman tayong natutunan. Hanggang sa muli nating talakayan. Paalam!